Taon na talaga 'to bumabalik-balik lang sa'kin.
Taon na.
Sobrang tagal na.
Tagal na nga. Taon na eh. Siya, pero ng kamay mo.
Maliit pa anak ko. Okey lang po ba dito sa kabila? Masakit po kasi yung dito ko, eh. May sugat.
Hmm, sige. Gusto niyo sa paa na lang.
Puwede po.
Para hindi ma-damage yung ano mo, cutics.
Wala na po, tanggal na nga lahat.
<laughs> Nag ano, ini-stress si ma'am, nag-iba tuloy ugali, ano?
Mm.
Opo.
Hindi mainitin ang ulo.
Mainitin lagi ang ulo.
Usually pag ganun, demon.
Ang dami ko nararamdaman pati sa katawan ko.
Yan, taas may kulang nga rin kasi mapait yung tubig mo sa online, ano?
Manhid.
Okay, sige, pikit ka na. Wala kang sakit sa puso.
Wala po.
Pikit ka, pikit. Sa kapag ng Panginoong Yahweh, mga pagtago, sabi sila nagbubunig sa dilim, sabi sila bubunig sa liwanag. Diyos na yan yung pagtaguan sa kapangyarihan niya. Tinatawagan ko, masamang espiritong gumagambala sa taong ito. Pasok sa katawan niya ngayon din. Jesus, Danak, Dalam, Dayos.
Ah.
Abertik, Trubino, Mabamit, Bultari, Gutares, Kisum.
Ow.
Tanggalin ginawa dito.
Ouch.
Tatanggalin ang ginawa dito, ha? Hasay, bukas, gasak, diba, lakas, magtaktakamias. Tapos, ayan, kitik, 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 iyang.
Ah! Ah!
Tanggalin ang ginawa dito.
<laughs> Sakit.
Tatanggalin ang ginawa dito. Masakit talaga. Nangulam ka eh.
<laughs> Ow.
Apoy ng Diyos. Sunugin ang masamang espiritong ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah! Ah! Ah!
Kidlat ng Diyos.
<laughs>
Talim na may kidlat ng Panginoong Yahweh. Tagain to.
Ah!
Kidlat ng Panginoong Yahweh.
Ah, sakit.
O, anong dapat gawin? Anong dapat gawin?
Ah!
Anong dapat gawin na huli ka? Ha? Namangkukulam ka. Anong dapat gawin?
<laughs>
Anong gagawin pag nahuli?
Ah, ayoko na.
Ayaw mo na? O, tanggalin mo ginawa mo dito sa babaeng to. Lahat. Ubusin mo.
<laughs>
Ilang beses na nahuli to? Ngayon lang.
Ano, dinala ko rin sa manggagamot sa amin eh.
Nahuli din. Ganito din.
Oo.
Tatanggal din. Umulit lang.
Umulit.
Loko ka pala eh. Ba't mo inulitan to? Ha? Ilang beses ka na pala nahuli eh. Ha? Ayaw mo tantanan to?
Sakit.
Oh, ganyan talaga. Sibat. Sibat ng langit.
Iyak din to lagi pag nahuhuli. Iyak ka rin naman pala lagi pag nahuhuli eh. Ha? Tanggalin mo lahat. Yung sa ulo. Nakita mo yung demonyong mong yan, pupugutan ko ng ulo yan. Peter Kanghelis, pugutan ng ulo yun. Ay ka nagugulat. Alam mo ba gari wala pa, pintig na pintig pala ang are. Alam mo gayon, ha? Ikay hiyaw na diyan. Alam mo yan. Gusto mo yung itodo ko, lahat, lahat-lahat na. Overall. Wala akong kausap eh. Dahil paulit pati ano, ano, nilagyan. Pinapakati siguro. Perwiso ka ha, kapag hanap ang nangyari. Wala pa yan.
Sakit!
Patong pa lang yan.
Ayoko na.
Apoy ng Diyos. Kapangyarihan ng kataas-taasan, Panginoong Yahweh. Uulit ka pa?
Masakit!
Uulit ka pa?
Hindi na!
Uulit ka pa?
Ayoko na!
Ha?
Ayoko na! Masakit!
Uulit ka pa?
Hindi na po!
Sigurado ka?
Hindi na po!
Anong dahilan? Ba't mo ginambala to? Pag di ka sumagot, lalo ka masasaktan. Ha?
Ayoko masaya. Ayoko maging masaya.
Ayaw mo maging masaya siya. Uh, ilang taon ka naman kukulong ka? Ha?
Hindi ko alam.
Malalaman mo. Pag hindi ka sumagot ng ayaw, masasaktan ka. Ilang taon ka na?
Bata pa.
Ilang taon? Magsabi ka, ilang taon? Ayaw.
Thirty, thirty, thirty-five.
thirty-five. Magte thirty-five ka ngayon. Kailan birthday mo?
Sakit!
Kailan ang birthday mo?
Hindi ko.
Kailan ang birthday mo?
Masakit!
Hindi ka sasagot.
October!
Masasa October, ano?
October! October!
Anong October? Hindi ka sasagot. Masasaktan ka na naman. Pasay. Bukas. Igasak. Ibaya. Lakasum. Laktakam. Laktasakam. Laksayan. Kwitikitik. Kwitikitikam.
Sakit na, ayoko na po! Ah! Hindi ko na kaya!
Hindi mo na kaya. O, sumagot ka.
Ah!
Sumagot ka. Kailan birthday mo?
October po.
Anong October nga?
Twenty-five.
Oh, October twenty-five ba? Kilala niyo kung sino yun. thirty-four, October twenty-five. Taga saan ka?
Laguna po.
Kapit bahay ka nito? Hindi naman.
Titigilan mo na ha. Titigilan mo na yung inggit na yan ha. Hoy!
Opo.
Hmm, sige. Ah, magtanggal ka. Hindi mo na kita sasaktan. Pag ikay nagpaloko-loko, papabaunan kita ha. Naintindihan mo? Anong gusto mo? Ngayon na kita pabaunan mamaya? Mamaya na. Pahinga ka muna. Hindi ka pa yata nahugupit na matindi, kaya kinaulit eh. Papabaunan kita talaga. Okay, walang awa sa inyo mga mangkukulam kayo.
Ah, sakit.
Eh? Masakit na yan? Hindi pa yan masakit. Ito masakit. Satram, atram, matram.
Ah! Ah!
Yan ang masakit ha. Ha? Huwag mo artehan ha. Hmm, bilis mo magtanggal.
Ayoko na po, ayoko na po, ayoko na po, hindi na po.
Ayaw mo na. Mangungulam ka pa. Saan mo natutunan yan? Sumagot ka, masasaktan ka na naman.
Nag-aaral po ako, nag-aaral po ako.
May nagturo sa'yo.
Opo, meron po.
Sige.
Ayoko na po.
Yung nagturo dito, pasok.
Ah!
Nandiyan na yung nagturo sa'yo? Nandiyan na? Nandiyan na kayo. Ikaw, turo ka ng turo ng kasamaan. Apoy ng Diyos. Diyos ng anihan. Huwag mo pagsupsupan. Patayin na nagturo dito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Anong huling mensahe mo, maestro? Pasok sa impyerno. O ikaw, buhay ka pa. Huwag kang umarte dyan. Yung maestro mo lang, tinira ko. Magtanggal ka dyan.
Ayoko na po.
Pasok sa impyerno yun. Oh, yung nagturo nga sa iyo, pugot ang ulo, ikaw pa kaya? Titigil ka pa? Uuli ka pa, hindi na?
Hindi na po.
Ha?
Ayoko na po.
Ayaw mo na?
Ayoko na po.
Eh, nagturo nga sa iyo, hindi umubra eh. Ikaw pa kaya na?
Ayoko na po.
Lalaban ka sa Diyos?
Ayoko na po. Hindi po, hindi po, hindi po.
Hmm, ubusin mo yung lahat. Nangyari kay maestro mo? Ano, ano nangyari?
Ayoko na po.
Ano nangyari sa maestro mo?
Aray. Aray ko, patay na.
Ano nangyari sa maestro mo?
Patay na.
Eh? So gusto mo sumunod?
Sakit. Ayoko na. Ayoko po.
May mga kamiyembro pa kayo?
Ayoko po.
May mga kamiyembro ka pa? Marami kayong tinuruan? Tatawagan ko mga pa, ang mga estudyante na maestro mangkukulam na yun. Pasok. Ilan kayo dyan? Ilan kayo dyan? Madami kayo maestro? Marami kayo tinuruan nun? Diyos ng anihan, Seter Kangheles, patayin ang mga mangkukulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Ikaw lang titira ko ha.
Patay din. Pasok sa impyerno. Ikaw lang matitira. Magtanggal ka dyan.
Aray ko, ayoko na po.
O, ilan pa kayo sa katawan yan? Ilan kayo sa katawan yan? Hindi ka sasagot. Masasaktan ka na naman. Ilan pa kayo?
Tatlo.
Tatlo na lang. Tali. Tinatanggal ako ng kapangyarihan at kabal. Setter kang ilis. Patayin na rin natin yung dalawa. Pasok sa impyerno. Ilan pa? Ilan pa kayo? Ha? Ikaw na lang. Sagot!
Opo.
Susunod ka na. Huwag ka mag-alala. Ubusin mo muna yan.
Sakit.
Ilan bali, ilan lahat kayong estudyante noon? Ilan kayo? Numero ang gusto ko.
Ang dami.
thirty plus, fifty plus?
Ang dami.
Ilan nga?
Hindi ko po matandaan.
Ah. Eh kanina nandiyan sa loob, ilan? Nasa ilan? Palagay mo.
Pito, walo.
Walo lang pala, unti-unti niyo. Sabi mo madami.
Ayoko na.
Ayaw mo na? Hindi, gustong-gusto niya nangungulam eh. Gustong-gusto niya na may merwisyo eh. Bilisan mo, bilisan mo. May pinatay ka na? May pinatay ka na sa kulam.
Wala po.
Ah, uh, maestro mo, may pinatay na sa kulam. Eh, ba't patay? Nag-aasik ng lagim, ano? Ang tagal ganyan! Ay, kaya malaki ang puson. Brother, kaya malaki ang puson na rin, oh. Nilagyan doon. Tama mo, dyan natatanggal. Pinalolobo yan, pinalolobo. Hindi proporsyon sa katawan eh. Ano nilagay mo dyan? Bilisi, bilisi! Iyak ka ng iyak dyan. Oh, dali, magtanggal ka, wala na sakit. Magtanggal ka, magtanggal ka, wala na sakit yan. Mga pera, bagsakan ka ng kidlat ulit ng apoy ng Diyos. Magbilisan mo. Iyak ng iyak dyan eh. O, irinde. Magtatanda ka ha. Magtatanda ka ha.
Opo.
Kita mo naman nangyari sa mga classmate mo. Ha? Nadamay pa ika. Ah, maestro mo, ano? Kita mo naman. Pag ikaw ay nagtuloy-tuloy pa dyan, ay sa impyerno ka pupunta. Gusto mo makita maestro mo sa impyerno bukas. O, tingnan mo sa ilalim. Tingnan mo. Nakikita mo maestro mo doon. Ha? Isusunod kita doon. Gusto mo? Ha?
Ayoko po.
O, tingnan mo, oh, naghihirap na doon. Naintindihan mo? Nakikita mo?
Opo.
Tingnan mo! Na mag-enjoy ka. Sarado.
Humingi ka tawad sa Diyos. Ang katarantaduhan mo eh, tigil mo ha.
Tawad. Tawad po.
Ha? Oh, dami eh, kanina pa. Bilisan mo, ano nilagay mo dyan? Masasaktan ka pag di ka sumagot, tandaan mo.
Ayoko po siya mabuntis, eh.
Ah, o ano nilagay mo dyan?
Lagyan ko sa sari-sari.
Ano, ano nga? Iinit na naman ulo ko.
Bulak po.
Oh. Ubusin yan, ubusin. Bulak daw. Sino asawa ni Mami ka po? Bulak. Kaya pala laki, bigla liit niyan. Ano pa mamaraan mo, manika? Ha?
Opo.
May bungo ka na rin sa bahay. Kaninong bungo ay nakikita ko? Sa maestro mong ano?
Opo.
Sa maestro mong ugag?
Opo.
Pinagtulungan niyo pala ito eh.
Wala na po.
Eh? Totoo? Ay, ba't masakit kung wala na? Ah? Wala na nga. Said na said ha. Ayoko na may matitirang kaunti ha. Hoy! Hindi ka na nga nasasaktan na eh.
Opo. Opo.
Ano rin, may gabay ka ng demonyo?
Opo.
Ah. Ma- malakas yung gabay mong yan? Yung mga gabay nito, Lord, sa harap ko. Nakikita mo mga gabay mong yan? Ha? Nakikita mo yan? Malakas yan, sabi mo! Espada ng Panginoong Yahweh. Oh, ba't napugutan ng ulo agad? Isang hataw. Akala ko malakas. Oh, ba't pugot ang ulo? Ha? Hoy! Oh, wala ka ng gabay. Ha? Akala ko malakas. Oh, may gabay ka pa demonyo? Gusto mong papasukin ko sa katawan mo? May natitira pa? Ha? Oh, sige. Pasok yung gabay na yun. Ikaw may gabay na demonyo? Ikaw yon? Ikaw yon?
Opo. Opo.
Ba't mo tinuturuan ng katarantaduhan to? Ha?
Opo yun.
Ba't mo tinuturuan ng katarantaduhan to? San Miguel Arcangel. Putulin ang ulo ng demonyong to. Hmm. Oh, wala ka ng gabay na demonyo. Wala na. Oh, sige. Wala naman di demonyo sa'yo. Pag umulit ka pa, talagang ikaw na yon ha? At pag umulit ka, wala nang kapatawaran sa Diyos yon. Tandaan mo.
Opo.
Ikay paulit-ulit.
Pag ikaw ay nagtawag uli, ay wala na. Talagang kukunin ka na ng Diyos. Makikita niya naman yun eh. Pailang gamutan to? Pangalawa. Sige, may isa ka pa. Wala naman siyang pinatay, hindi mamamatay ito. Ay, depende sa Panginoon. Gawa ng sobrang sama ng ginagawa niya eh. Titingnan natin. Gusto mo makilala mga gabay ko? Ha? Gusto mo? Yan, nasa likod. Tingnan mo. Galit sa iyo?
Opo.
Ampun ka ng kasamaan eh.
Wala na po.
Wala na. Hinga tawad sa Diyos, dali.
Patawad po. Hindi na po uulit.
Taas kamay. Hinga tawad. Taas mo kamay mo. Taas mo.
Patawad po.
Panginoon, kayo na po bahala dito. Pasok sa impyerno. Ma'am, gising. May may tubig kang dala? Parang tubig mo. Inumin mo. Kakasakit yun. Tinamaan yung leg niya eh, pero hindi putol. Kaya buhay yun. Yung puson mo, ma'am, pakiramdaman mo kasi dyan nag-aalis eh.
Yun eh, dalawa. Dalawang buwan na yan nagbago ugali kasi dalawang buwan.
Ay, dahil sa demonyo yun. Yung mga demonyo yun, padala nung mangkukulam. Inubos na rin natin yung demonyo, mag-okay na ugali nito.
Lahat. Hindi niya pinapansin lahat taga sa amin, mga kamag-anak, kapatid.
Ay, ay demonyo nga kasi, irritable ang ano eh. Pa, basta inano ka ng demonyo, inatake ka ng demonyo, irritable yan.
Nagdiwata kami kagabi ha. Ay kautang tuloy ni pare mo rito.
Kumusta pakiramdam mo, ma'am?
Maluwan yung dito ko sa batok ko.
Yung batok mo. Yung puson mo, pakiramdaman mo, punong-puno daw yan, ayaw ko mag-anak.
Ah.
Siya, alin man niya sa dudumi ka o duduguin ng marami, ano, basta may ilalabas ka dyan.
Hindi pa nga ako nireregla, eh.
Ay siya, ilalabas mo yan.
Isang buwan at kalahati na. Nag-P T ako kanina, hindi naman.
Hmm, gawa nga ayaw ka raw pagbuntisin, kaya nilalagyan daw ng bulak yan.
May pumapasok sa isip ko, eh, kung sinong gumawa.
Ah, madali lang.